Oh, yo, good morning po sa inyong lahat mga ka-oblak. Yan. Welcome back sa ating YouTube channel. Yan. Ayan, New Year na ngayon, January 1. Dito tayo ngayon sa Cayman Island. Yan. Dito nga pala tayo ngayon sa simbahan, sa St. Ignatius Church, Catholic Church. Yan. Ayan. Napakaganda na simulan natin yung taon natin na meron tayong communication sa Diyos. Yan. Communication to God. Yan. Importante yan na magkaroon tayo ng komunikasyon sa Diyos. Yan. Para sa buong taon, makasanayan natin na ganun lagi yung ginagawa natin. Yan. Parang ano lang, New Year's resolution. Pero hindi <laughs> rin, di ba? Kasi karamihan ng New Year's resolution daw ay hindi natutupad, di ba? Pero sana yung ganito, yung pakikipag usap sa Diyos lagi, mag-pray, eh, lagi natin ginagawa. Yan, kaya tuwing taon-taon, yan ang ginagawa natin. Luckily naman na nagagawa naman natin nung nakaraang taon. Nakapag-church tayo lagi. Nakapag-attend tayo ng mass sa tuwing Sunday dito sa bansang to. Yan. Okay, yan. Samantalahin ko lang po yung pagkakataon na magpasalamat sa inyo sa pagsuporta sa channel natin, no, ng mga nakaraang taon. Nung nakaraang taon kasi hindi tayo ganong naging active talaga. Hindi tayo nakapag-upload ng maayos kasi busy tayo sa mga bagay-bagay. <laughs> Di ba? Siyempre may trabaho tayo rito. Nahirapan tayo mag-ano ng video natin, mag-upload. Hopefully itong bagong taon na to, lagi tayong regular na makapag-upload. Yan. Siyempre, medyo may kaibahan na yung upload natin, di ba? Kaysa sa mga ina-upload natin ng mga nakaraang taon. Yung tungkol sa mga tutorial natin doon sa trabaho natin. Hopefully, magkapagbigay pa rin tayo ng mga tips o kaya tutorial sa sa inyo. Yan. Pero yung mga katanungan, siyempre sasagutin pa rin naman natin yung mga nagtatanong tungkol sa trabaho saka tutorial natin, di ba? Para makapagbigay pa rin tayo ng idea. Pero yung mga upload natin bago, hindi na siguro yung ganun kagaya dati. More on personal tsaka adventure natin dito bilang OFW rito sa Cayman Island. Okay. Ayan mga boss, ayun pa rin. Nakabike pa rin tayo. Ito yung bike natin. Nakabike pa rin <laughs> tayo as usual kasi hindi pa tayo nakakuha ng lisensya rito. Wala pa. Hopefully ibigay ni God sa tamang panahon. Alam natin na may dahilan ng lahat ng bagay na nangyayari, no? Kung hindi talaga pa para sa atin, tatanggapin natin, di ba? In God perfect, perfect time yan, makuha natin yun kung gusto natin. Okay, maraming pong salamat at ingat po tayo lagi mga ka-oblak natin dyan. Happy New Year sa inyong lahat. Thank you.
Oh, yan mga ka-oblak. Yan. Ayan, naka-uwi na tayo rito sa bahay. Ayan. Ay, wala tayong pasok ngayon. Holiday kasi January 1, di ba? Bukas yung pasok natin, January 2. Yan. Labanan na naman yan. Tuloy-tuloy na naman ang pasok niyan. Ewan ko lang kung merong holiday this January. Yan, dire-diretso. Okay. Dito ako sa likod ng bahay. May mga lamesa. Ayan, dito kami nag-iyaw-iyaw kagabi. Ayan. Konting tagay, konting tagay. <laughs> Ayan. Ganito lang rito pag holiday dito sa Cayman. Parang Pinas lang, siyempre. May konting inuman, konting handaan. Ayan, party party. Anong Pasko, party party rito. Ayan. Pwede tayo mamasyal-masyal ngayon. Kaya lang, pag holiday dito sa Cayman, di ba? Walang nakabukas ng mga establishment, nakasarado pag holiday. Yan ang kabaliktaran. Hindi kagaya sa Pinas. Pag January 1, di ba? Napamasyal yung mga tao, yung mga bata. Makabukas yung mga mall, mga kung ano-anong tindahan. Dito wala. Sarado. Kaya tambay-tambay lang muna tayo dito, pahangin tayo dito sa labas.
Hindi pa tayo nakapagbihis to. Yan, kanina kasi galing tayo sa simbahan, di ba? Nakapolo tayo, mukha tayong forma, ano, nakapormal. <laughs> Siyempre naman, siyempre pag attend tayo ng ano, mass kunyari, di ba? Punta simbahan, magdadamit tayo ng konting ano, desente. O yan mga boss, mga ka-oblak. Shoutout nga pala sa mga subscribers natin dyan. Maraming salamat sa suporta nyo throughout the year. Ayan, kahit di tayo nakapag-vlog, <laughs> nakapag-video, busy talaga. Hopefully, sikapin natin makapag gawa ng mga videos this year talaga. Kasi nanghinayang naman ako sa channel natin, di ba? Kung ano, nasa 20, halos 20,000 subscribers na tayo. And counting pa. Ayan. Napanghinayang kasi sinimulan natin yung vlogging natin sa YouTube way back 2019 pa nung nasa Saudi pa tayo. Kaya sayang naman, di ba? Ginawa nating libangan noon. Actually, kumikita tayo sa YouTube talaga noon. Hindi naman ganun kalakihan, pero kumikita tayo buwan-buwan. Ngayon na lang kasi hindi tayo nakapag-upload din. Halos wala na tayong kinikita buwan-buwan. Konti-konti na lang talaga. Kaya sisikapin natin makakuha ulit. Tulungan nyo ako. <laughs> Yan. Yan. Siyempre, yung upload natin, siyempre, hindi na kagaya sa trabaho, kagaya sa sinabi ko. Kasi iba na yung trabaho natin ngayon. Hopefully, makagawa tayo ng videos ulit ng mga tutorial, no? Yun talaga yung gusto ko eh. Yung makatulong talaga sa mga tao. Mapagbigay ng konting impormasyon, di ba? Yan. Okay lang. Hindi rin naman lahat pala ano, gusto yung video natin. May mga nabasa akong comment eh, kaya medyo hindi sila sangayon. Okay lang. May kanya-kanya tayong opinion. Open yung ano natin, comment section natin. Kung may suggestion kayo, may puna kayo sa video natin. Okay lang. Ayan. Magbigay kayo ng suggestion nyo. Appreciate natin yun para makatulong din sa iba, di ba? Okay. May mga basher tayo. <laughs> May nababasa akong ganun eh. Ang pangit naman ng gawa mo, boss. Sabi ganun. Eh, okay lang. Opinion nila yan eh. Hindi naman natin mahihingi na sangayunan tayo ng marami talaga. Ang lahat, di ba? Okay lang. Okay mga boss, okay, hanggang dito lang muna at marami pong salamat sa mga subscribers natin around the world, mga OFWs dyan. Mabuhay po tayong lahat. Okay, God bless at Merry Christmas and Happy New Year sa ating lahat. Thank you.